Good morning. Ayan po yung ampalaya ko, oh. Ang taba, ang taba-taba. Ayan. Ayan, ang dami niyang bunga, oh. Bunga. Galing po sa C M ang buto niyan. Cavite Mission. Ayan, ang dami niya pong bunga. Kaya nakikiusap ako, sana wag tatalbusan. Kasi kahapon may nanghingi ng talbos. Eh, sabi niya, pahingi daw. Sabi ko, ang dami kasing bunga. Baka magtampo. Hanggang sa labas po yung bunga niyan doon. Ayun, gumapang siya sa labas. Ayun. Ito yung sitaw. Ayun po yung sitaw namin, oh. Gumagapang na din. Wala na kasing gapangan eh. Kaya dyan ko na lang. Ayan, lumaki na yung mga, yung mga halaman ko. Ito na yung mga rose. Ayan. Malunggay. Yung aking bayabas, papaya. May bunga na po yung papaya sa labas. Ayun. May bunga na, ayun, oo. Ayan, may bunga na po yan. Yung papaya namin. Papaya ko pala. Pag sinabi kong namin, maraming may-ari. Eh, ako lang nagtanim nun. Ayun o, ang dami ng bunga sa labas nung malung... Ay, nung aking ampalaya. Ayan. Hmm, dalawa. May incoming pa yan. Ito, ayan pa, oh. Ayan. Ang dami po yan bunga. Kaya nanghihinayang po ako pag yan ay nawala. Sana tong sitaw mag... Yung talong, ayan po yung talong namin. Nagkabunga ulit. Yan. Sitaw. Yung iba niyan sitaw, ito singkamas. Ito singkamas, oh. Ito sitaw. Ayan. Sili ko, may bulaklak na. Kaya lang pinaluputan siya <laughs> ng sitaw. <laughs> Kawawa yung sili ko. Napuluputan ng sitaw. Yan. Yan. Yung papaya, lumaki na rin.
Yan. Hanggang dun yung bunga. Ayun o, ang dami. Malunggay ko. Kaya wag po kayong tamaring magtanim kasi may result po. Ayan o, hanggang dito sa baba may bunga. Meron pong aanihin pag nagtanim. Diba? Ang daming bunga, ang daming dahon. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Sis Sally Abay. Thank you. Bye-bye.